Saan punta mo?
Kita mo yung background natin.
Oh. Saan punta mo? Saan ka pupunta?
<laughs> Secret.
Secret? <laughs> Kaya alam mo yun. Aba. Saan ka punta? Ayun. Saan ang punta niyo?
Dito, sa 119.
<laughs>
Gate 119.
Gate 119 to.
Yes.
Gate 119.
Lang din naman yan.
<laughs> Ay.
Pagod lang kayo maglakad eh.
Parang ka nga pa, umaandar yung ano.
Sahig na to, tumatakbo.
Umaandar yung sahig. <laughs>
Connected, no?
Oo. Parang ka doon. Saan ka pa? Sana ganito rin sa EDSA, no?
Tamad lang maglakad eh.
Oo.
Ito yung mga tamad pa kami.
<laughs> Kumusta naman maglakad sa ano? Daan ng umuong.
Ano nangyari nito?
Ayan, oh. May gumagalaw. Pampabilis.
Pangtamad.
Tinamad.
Di yan?
Oo.
Ito yung sa atin, no? 19. Oh, may flight na yung 19, no?
Ang tamad nyo, ah.
Yung 119, no, meron na.
Huy. Tinatamad kayong lumakad, ah. Masakay kayo sa ano, ah.
Nakakahingal maglakad eh.
Oh? Kasi gate 119 daw kami. Pwede ba maglaro yung mga bata? May bayad siguro yan. Oo. Ayan na, lakad na. Yun siguro yung sasakyan mo, NARDZ LEYTEÑO. Ana, saan ka ba pupunta talaga? Ha? Saan talaga lakad mo? Saan ka talaga pupunta? Ha? <laughs> Saan ka ba talaga pupunta?
Yun lang.
Yun ba yung sasakyan mo?
Parang gusto mo ako magpiloto eh.
Gusto mo dyan sumakay?
Kaso yung lisensya ko, 1 lang, 1-2 lang eh.
<laughs>
Baka di pwede.
Hindi pwede. <laughs> Oh, hulaan nila saan ka pupunta, ha? Mamaya. So yan, naantay niyang bus. Yung 5J651 na bus. Waiting siya. Waiting kami dyan sa bus na yan. 15:15.
<laughs> Alas 10 na.
So yung alas 10, alas 10, alas 6, 6:51.
Alas 6. Oh, 6:15.
Ay, 15. So yun ang inaantay mo. Yung bus na 6:50 ng alis. Uy.
<laughs> Alas 6, 6:15 daw ang alis ng bus. Ginutom yung mga ano, nag-aantay ng bus. Gutom ka? Wala pa yung bus mo?
Traffic.
Traffic ba? Hindi naman delayed.
Traffic.
Traffic lang. Yung dalawa, oh.
Traffic sa Magallanes.
Ay, may iba pa sila, oh. Aba. Ayan mo pa, oh. May pagdaraya kayo, ah.
Nice.
Yeah.
Huh?
Ano daw?
Lasagna.
Yan. Andiyan na yung bus mo? Ha? Sa'yo eh, babas ka eh. Yan.
In compliance with aviation standards, and as of this time, we are unable to provide you with an estimated time of departure yet.
<laughs> Napakasarap talaga maglakad nang hindi ka gumagalaw. Oh, oh. Diba?
We sincerely apologize for the inconvenience this may have caused you, and rest assured that we are looking into all possible options to
Ayaw mo, no? Okay. Lumalakad ang hindi nag?
Hindi.
ensure your safety and
Ano?
Yung sahig ang lumalakad.
comfort. Kindly stay inside the pre-departure area so we can keep you updated on any further developments on our flight.
<laughs> Lumalakad yung sahig. Ayun. Tumatak. Less pagod.
Thank you very much.
Ayan, dyan po tayo.
Ayan yung bus.
Yan na yung bus. <laughs> Ayun na, oh.
<laughs> Tete, kala ko aeroplano, bus pala.
Sasakay na sa bus, oh. <laughs> Sabi ko sa'yo, ayun, nag-aantay sa bus. <laughs> Bus. Sa punta mo? Secret na naman? Ha?
Sa Cebu.
Sa Cebu? Kasi ang sakay mo, Cebu Pacific. Kaya aakyat siya ng Cebu. Kasi Cebu Pacific ang sinasakyan niya.
Kala ko bus.
Eh, akala ko nga ikakarga to eh. Yung bus eh. Hindi pala eh. Akala ko ikakarga eh. Kayo. Ayan. Papaharap ka dito. Dito ka lang. Hihinto ka rin naman. Ayan na po, ang sasakay namin. Diyan, ganyan ka lang pa. Ganyan ka lang. Ay. Ang laki oh. Saan yung 9? Dami oh.
Hello everyone, and welcome to your Cebu Pacific flight where we may have
9C.
9.
This is flight 5J651 bound for Tacloban, and all guests for this flight Tacloban must be on board.
1, 2. Hindi pa tapos.
9, 9, 9, 9.
Flight number or destination.
Seat number 9. Ano na? Nakasakay tayo sa bus.
Akala ko bus na sakyan talaga natin pauwi Tacloban.
Ano pala? <laughs> Ano pala?
Aeroplano din.
Aeroplano din pala. Kala mo ha?
Saan ka na pinto?
Ha?
Kasi ka na pinto.
Mm. Kalak na. Hindi tayo pwedeng lumabas.
Kulang pala. Dati hindi pwede maglagay ng ganito.
And pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat.
Ano lang ito, oh.
Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual inflation is done by means of the red tubes. Blow to increase air and push pins inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water.
Ah, yan lang pala yun.
Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life vest from the aircraft constitutes theft.
Usok ko. <laughs> Aircon ba yan? Ang usok ko. Haha. Umuulan. Sa Tacloban. Umuulan, umuulan. Kaya pala, yumayanig. Ayun oh. Ayan, nagbaba na po kami. At umuulan. Sa Tacloban. Umuulan talaga yun siya. Ang laki.